Alright, second customer, nagkakalaglag ang balakubak mga guys. Ito, oh. Ayan, oh. Dami.
Iniipit eh.
Snow, snowflake.
Snow.
Mga idol, titirahin natin to. Daniel Padilla Gupit. Ah, kaya, eh, Juan, Anthony Jennings. Wala, baka magselo si Maris Rascal.
Yun mga kabayan, ngayon pala ay araw ulit ng linggo. So, day off ulit. So, ngayon eh, baka magtapon ulit kami ng ano, meron kaming konting naipong kalakal. Eh, tatapon namin. So, bababa ako dyan sa baba sa kapatid ko at uh, meron din tayong pipick upin ng mga ano, mga bote na pwede nating itapon. Okay, and then after nun, uh, bahala na kung anong activity ang gagawin after. So ayun mga kabayan, uh, samahan nyo ako. Let's go! Yo mga kabayan, dito na pala tayo ulit sa pwesto. Kalong ka tayo ng bote mamaya. Yo! Nandito, nandito na pala yung mga gopings eh.
Alright, bro.
Ayan, oh. Alright. Ahubad pa si Boy, oh.
Pero maganda pala yung vlog mo na yun, pare, no?
Okay. Ano ba, pla- ano ba? Ano bang plano natin ngayon? Magtatapon ng basura after magugupitan.
Magugupitan muna.
Uh, continuous kasi ginupit, naggupitan kami no isang araw, hindi naggupit ay dalawa. So, continue natin.
Dala pa yung ano mo ngayon.
Ayun, may dala pang ano. May bagong ano. May bagong stand. Ayos. Set up na yung ating barbero. Minsan muna unang gugupitan.
Time niya doon. Sabi,
Minsan, gumagwapo ka na.
hindi na yung sa may piso ko eh.
Yung, binabanata na.
Kailangan pagkasabihin mo, mabilis na ganyan niya ito.
Ay, baka na mabukit. <laughs>
Okay.
Hindi mo na ba iksiyan minsan yung taas?
Siyempre.
Ay, iksiyan pa ba? Guguntingin pa.
Siyempre, kapakit naman parang bao pagka ganyan. Parang hindi ginupitan ng professional yan.
Ala ko eh, ganyan na lang.
Siyempre, hindi na.
<laughs>
Dapat,
Ano pa nga eh, mushroom pa nga eh.
ah,
Parang mushroom eh.
Hindi, hindi maganda.
Pa, pa ganun eh. Kubildo pa talaga na yung ulo ni Isan.
Hmm.
Kubildo, paling na, ano yan eh.
Paling.
Sapad yan eh. Kubildo, hindi parehas yung pagka...
Mm.
Hindi naman sapad na sapad eh.
Kahit nung araw, ganito natin. Ay, ibig sabihin, nung...
Nung ginugupitan mo pa nung nasa
Kasi nga, hindi na natin sinubukan ulit eh.
Ano, matagal na yan.
Pilipinas tayo.
Ako iba naman eh. Paatras, pababa, pababa, pataas itong sa likod ko ba yan? <laughs>
Ha?
Oh, yung buhok ni Bayo, nakababa, tapos yung sa ilalim, naka, parang may piyo, no?
Oo. Paatras, pababa, pa, pataas, pababa itong buhok ko sa likod eh. Ang tubo.
Yo, tas-tas na yung gilid.
Kailangan, pagka iyan mo.
A few moments later.
Alright, second customer. Nagkakalaglag ang balakubak, mga guys. Ito, oh. Ayan, oh. Dami.
Iniipit eh.
Snow, snowflakes.
Snowflakes.
Huwag mo na ipakita, boy.
Ayan. Uma, umaanggulo pa si Insan, eh. Umaanggulo pa.
Ah, yung mga videographer.
Umaanggulo, ano. Mga idol, titirahin natin to. Daniel Padilla gupit.
Ayun, baka magmukha si Chitayan mo eh.
Kaya please lang, huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Patawarin po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh.
Mga tiradang Daniel Padilla. Ah. O kaya, eh, Kwan, Anthony Jennings. Kaya lang, baka magselo si Maris Rascal. Kaya no, puta, Daniel Padilla ko, ganyan na lang kaya. Oh, puta, porno ah.
Oo nga, Hahawi.
Daniel Padilla, nasa iyo na ang lahat.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Yo, lapit na matapos. Grabe, pag umaba ang buhok masyado, balakubak.
Ayan na, malapit na matapos ang pangalawa.
Pangalawang customer.
Yung pintura hindi na bubuksan eh.
Kung marami lang tayong time na baklasin yan, eh, babanatan ko yan.
Ah, hindi mabuksan.
Talagang tunay na barbero.
Hindi pa ba tunay, ilang dekada ka na nagbuhok?
Kakunat ng buhok.
May kulay niya kasi.
Alright. Ano? Ayos na.
Ano, finish na ba?
Yo, tingnan mo. Ayos na.
Ayan, tingnan natin. Ano ba? Yun.
Todo pa talaga yun.
Kulay pa eh.
Alright. Para mabango.
Parang amoy baby. Oh,
Pangatlong salang, mga kababayan ko. <laughs>
tatlong, tatlo salang. Trim lang daw yung kay Bayaw. Ayan. Trim, trim lang.
Masabi talaga.
Picture ako si Boy, siyempre pala.
Ay, ako si Payaw na ako nakasalang.
Oo, ah. Halika na kamo. Nabuksan na yung Jack Daniel, kamo.
Ikaw na lang kamo iniintay. Kami, Biyernes Santo kami, nagtatrabaho ka pa. Ayan.
Ito ang gwapo tong ating may bahay.
Yo. So, ayan na. Gugupitan na kami. Sila pala. Tapos na kami kahapon eh.
Kami. Kahapon pa yun, isang araw.
Ah, ay.
Ay, isang araw pala, no, no Friday.
Yan, gugupitan na si Elias.
Yo, ngayon, sila naman ang ano, magugupitan.
Gusto mo yung ganyan pa rin gupit, ganyan lang.
Ayoko.
Bakit? Oo, tangina ba?
Si, si Elias.
Yan o, ganyan style lang ako, no?
Elias Pogi.
Hindi tayo pang dyan eh. Ano tayo eh. Pang, ano tawag doon?
Ah.
Ang military eh.
Pang military tayo eh. Ano naman tayo, mga police character tayo.
Aking bigat, ang gusto mo minsan eh. Okay, nagpabago eh. Pinabago ko rin siya. Then, then, pinaano ko ito taas, hindi pinauna.
Pinakapal, no?
Sa akin, ayos yun.
Hmm. Ayos lang yung dating mo.
Yung, tapos after niyan, tsaka na lang tayo magtapon ng bote.
Eh, saan nga tayo pupunta pagkatapos ito?
Ay, yun ang hindi ko alam.
Wala pa tayong binyo <laughs> sa amin.
Ay, madali na yun mamaya.
Sabi nga ni Bayaw eh, kahapon.
Tinawagan niya ako kanina, sabi ko, eh, ano tao, Alfredo?
Pagbalik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang, di maiwasan na mamiss paminsan-minsan, pero pag kami nakita, aking panggigigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan.
Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes.
Yan, patapos na. Yo, makinis na makinis. Oh. Yan ang barbero.
Si
Barbero namin, si Paren Lito at si Boy. Si Boy, nagwapong-gwapo. <laughs>
Boy, the playboy.
Alright.
Tapos na mahal na araw. <laughs>
Yan, Boy, pipinitensyahan ka. <laughs>
Naka-video ba yan? Naka-video ba yan?
Nakapunta ba kami doon sa may taas na yun?
Oh!
Mukhang hindi ako makarating doon.
Hindi, minsan akyatin natin yun.
Ay, hinahanap ko yung... Eh, ba't ako hindi ako
Alag alagaan niyo pre ha. Tapos na tapos na ang mahal na araw.
Tapos na Biyernes Santo. <laughs>
Ay, siyempre.
Tapos na tapos na ang pagpaparusa. Bawal ng dugo.
Yun.
Yan ang best ng pare ni Isa.
<laughs> Yun.
Pagkatapos niya, tama na.
Ayan.
Tapos na yan, ha?
Baka makita yung katawan, katawan natin
Diferensya.
<laughs> Macho, si, si Gardo Versoso.
macho. Oh. Baka meron pang mga nagugutom dyan. Pwede pwede to, marami pa tayo.
Pwede ka na magpa-breastfeed boy ah.
Pwede laman, pwede ng lamanan ito. Ay, pwede pa.
At ano, may lamang kayang gatas yan.
Puta na, masustansya yan. Parang gatas ng ano yan.
Buba-buba eh. <laughs> Masustansya.
Bobo. Ah, ano, do, ganun kabilis, oh.
Iyon,
Tama, wala akong practice eh.
Oh.
hagod na mga barbero.
Ang barbero, barbero.
Ay, puta na, naukit. <laughs>
Barbero, barbero.
Ha?
Yan yung may mga, ganyan yung mga tirada ng mga ano eh, yung may mga kasunod na kagad na ano,
Customer.
Ganun, ganun.
nakapila, oo. Tangina.
Surod lang ng surod eh. No?
ten euro na ten euro yung pre.
Eh, nga ba nga pre, gagano'n lang. Gagano'n lang. Kakatkata na kagad ng gano'n. Ang gilid.
Tapos na. Basta inahit. Basta binanatan yung gilid na, ayos na yun.
Pero yung Pilipinas, pa Pilipinas pa rin talaga masarap magpagupit, matagal.
Feel na feel mo yung pag...
May masahe ka pa, ano?
Ah.
Saka ano, natutulog pa tayo.
Oo.
Ah.
Kung saan nga pinagkabagod kita.
Ah.
Sisipat-sipatin pa talaga ng mga barbero eh.
Talagang pag merong nakaungos yun, sisipatin pa.
Dito eh, puta, pag ginanon ko, tapos, papagpagan, papagpagan ka na kamod.
Tapos na, next ka agad. Tangina ng how much? ten euro. Kinang ina niya.
Papagpagan ka kamod eh.
Anong ten euro? Baka dose.
Una, nakangiti pa eh.
Tama, huwag mong videohan yung nakahubad at nasi-sensor tayo yan.
Hindi, lalagyan na lang natin ng smiley.
Hmm, baka hindi mag-trending yung video na yun. Pagka...
Trending nga yan.
Tangina, buti.
Tangna kayo, nagugupit ay kalaki ng joga. <laughs> Susuhan eh, kayo na!
Buti. Wala naman dito, mga masing.
Aray, kung gugupit eh kayo. Teka, laki ka ng dinadala.
Yung, nakita na. Patapos na.
Ayun o. Oh, kita na, naririnig mo ba yan? Ano? <laughs>
May, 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 may mga patunog pa eh. Ayun.
Tayo.
Kaya,
Tagal ubusin.
bakit? Supot.
Teka, teka, kukuha ko ng supot sa loob.
Yun. Pamimili muna tayo ng kalakal.
Yeah. Naksep ka lang. Baka sabihin mo sa ano, ano dyan, parang naman abang-aba ito mga ito.
Ano? Parang?
Parang abang-aba naman ito mga ito, eka.
Kuha pa niya si, ano yan?
Nino.
Si Kulako.
Wala ko ito.
Sinasabi ko sa inyo.
Ayos yun. Yun, magtatapon muna kami ng bote. Tama na. Ay, bukas pala. Akala ko, sarado. Boy, karga mo rin na. Ay, babagsakan. Yung.
Di-charge to.
Oh, rechargeable yan, boy. Init. Yun, magtatapon muna tayo ng bote. Ah, nandun. <laughs> Ayan. Ah, isa-isa lang, isa-isang pindot. Isa, ah. Hindi yan. Ah, may blinker yan eh.
Ito, biblink.
Mm.
Ayaw mo.
Yun. Ah, mga kabayan, magtatapon muna tayo ng bote. Para meron tayong pambili ng kan, hapunan. Makalibre sa hapunan. Bali, nakapag-ipon kami after two weeks, nakapag-ipon kami ng apat na sako. Ah. Yun, at inabutan namin dito ang kumpare ko, nagtatapon na, ayan. Ha.
Napakadami ng bote, ayaw ko naman.
Nakapira na sila. Ay, nakakarami na ba?
Wala pa.
Nasisilaw rin eh.
Eh, puta na, nakakover ako dito. Eh, paano hindi ko tutuloy-tuloy yan?
Bibili tayo ng berry, pag dirito eh.
Kumala na ba? Kumala na.
Ang ina, ayaw naman ngayon ang ayaw.
Ay, tabingan mo din. Tatabingan din kita dito. Ah.
Hindi, ayos yan.
Ha?
Ayos yan.
Tanggalin mo muna kasi.
Ano, ayaw na naman.
Yan.
Sira na naman. Yung, ba? Saka magkano ba?
eight twenty.
Ayo, eight twenty. Ayun. Yun, ito yung isda naming lulutuin. Ulam. Yo. Si isa nag-prepare ng ano, ingredients. Yo. Yan. Pagkaluto niyan mamaya, kain na na. Tapos uwi. Yun. Check na lang natin mamaya yan pag kumulo na. Okay. Yun mga kabayan, uh, meron din akong upload na video dito sa channel ko, uh, kung paano kami mag-day off dito sa Malta.
First ball, forty. Sa letra ng N, forty.
Pag tinaas na yan card, pre, alam na.
So yun mga kabayan, nandito na po pala tayo sa bahay, nakauwi na. Uh, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at uh, mag-iingat po tayo palagi.